Magandang hapon sa inyong lahat. Meron tayo naman ditong Click 125i. Ang issue niya ay malagatok yung makina. Yan. Dinig naman sa andar niya. Ngayon, diniagnose natin, inisa-isa natin kung alin ba talaga yung nagko-cause ng ingay niya. Na-find out natin na dito sa may tensioner. Malamang ay mahina na yung tension ng spring ng loob ng tensioner niya, kaya hindi na naitulak. Yan, dinouble check natin, linagyan natin ng screw para madinig natin. Yan talaga. Yan. Yanig siya. Kasi medyo maluwang yung timing chain kasi hindi nga natutulak ng tensioner yung timing chain. Binaklas na natin, yan. Tignan natin at ikot-ikutin. Yan, medyo may tunog siya. Yan. Yan. Medyo matunog. Inikot natin, mahina talaga yung balik, recoil ng spring niya. Yan ah. Kaya hindi niya masyadong naitutulak ng timing chain, kaya yun nagkakausa siya ng tunog. Mahina na yung resistance. Meron naman tong remedyo. Pero nagpa siya yung may-ari na palitan na lang ng bago kasi nagpabili siya ng bago para na maikabit kasi kailangan niya yung motor. Kailangan sa service, i-service.
Okay, testingin na natin.
Yun. Papandarin na natin. Naikabit na natin yung bagong tensioner.
Okay na siya, mga lods.
Tensioner check.
Yan.
Yun. Balik na siya sa dati mga lods. Yan. Tensioner problem lang.
Alright. Tensioner problem lang mga kaibigan. Kinabit na natin at ayun na siya. Yun, oh. Yan. Ito. Yan. Umokay na yung tunog niya kaysa sa dati. At ibabalik na lang natin yung mga upuan at yung ibang flarings. Alright. Balik na natin lahat. Testing. Sound check. Balik sa dating tanog. Ha? Shoutout nga pala sa Palog Boys. Oh, Palog Boys. Oh, kiling na rin kasi oh. <laughs>